Lansang lang yung nilagay sa kaputol pa.
Katigom ko tag piso wala ko makapalit sa akong mga gamit sa akong mga bata.
Binalikan ko kasi merong nakakita sa ating video na nagpaabot rin ng ayuda sa kanila. So tinawagan ko lang sila kanina kasi hindi ko po alam kung saan sila nakatira kasi lumipat kasi sila ng tirahan. So nandito po sila ang mag-asawa. Pangalan mo? Ulit?
Hello, ako pala si Kilin. Ako di si Kilin.
Jacqueline? Oh, si Long?
Flores.
Joseph.
Ah, si Joseph. Ilan ang anak niyo?
Joseph.
Tulo.
Pat atulo.
Ah, tatlo. Oh. Kaya lang, ate, ako lang magdala. Ako lang po mag-isa ngayon kasi may pasok po ang mga anak ko. Yan. So, samahan natin sila sa kanilang ano po, bahay. So, kausapin natin sila mamaya. Mga kabro, kung ano po ang kalagayan nila doon. Yung unang vlog natin po sa mga nakaraang taon, eh, sobrang hirap po ang mag-ina. Malayo talaga ang bahay nila. Parang ano na ba, gubat. Yan ako sana ang magdala sa grocery. Kaso sabi ni ate, siya lang daw. Hindi naman gaano kabigat yung grocery natin. Ito mga kabro. Hindi mapasok sa motor kasi putik. Umulan kasi kanina. Kaya iniwan na lang natin yung motor natin dun sa kalsada sa taas. Tumban, aso.
Wala, sana tumba sa.
Walang bahay dito.
Bugat, Jacqueline. Pulihan na to da. Okay ra nimo?
Oh, okay na.
Ha? Biya ko dabi.
Sakit lang akong ulo.
Be. Dako kang balay diri. Jack, wala ni kapuyo ani Jack.
Wala na ginagpuyo.
Oh. May malaking bahay dito sa gitna ng ano po, si Jack.
Tuwa na sa gawas ng tagiya.
Ito na, sa labas. Dako kayo. Kaya. Ano, videohan mo Jack. Ha? Ang bahay. Layo pa Jack.
Layo, layo pa gid taon.
Layo pa.
Makaya pa? Pulihan tika.
Ha?
Makaya pa, pulihan tika.
Ah, ano? Kaya na.
Ang ako di naman ko kakayain, tikig akong liog.
Yan, shout out sa ating sponsor, Sir Adam and Kuri from Melbourne, Australia. Yan. So, patuloy tayo, patuloy. Napakalayo po ang ano, bahay nila. Asan yung bahay, Jack? Ang balay nyo.
Try, ubos.
Ito na. Yan na po ang bahay nila. Sa baba.
Ayan po, ito po yung dala natin. Bigas, hapsak at saka grocery. Yan. Ito yung bahay ninyo, Dong. Maliit lang, no?
Oo.
Saka yung dingding, sako lang. Wala ito, Dong. Hindi ba tumulo, ha?
To ah. To.
Oh, kasi may kalumaan na yung hero ba? Oh.
Ang kanikanginan po, blangkat.
Eh, ito, yung dingding. Yan, pag malakas daw hangin, ano daw.
Ni kani. Bungbong.
Oh. Malangkat ko no. Ano bang trabaho mo, Dong? Trabaho?
Kupras.
Kupras? Pangalan mo ulit, Dong?
Joseph.
Ah, Joseph. Si Ate Jacqueline, saka yung bunso nyo. Bunso, Muhuran. Pangalan?
RJ.
RJ. Ilang taon na si RJ? Hindi pa nag-aral? O pa na eskwela?
Sunod tuig pa.
Ah, sunod tuig.
Mo, eskwela na nun.
Ah, silang. Ang dalawa, sabi mo tatlong anak mo, ang dalawa nasa school, no? So mamayang hapon pa umuwi.
Oh.
So napakalayo. Hindi ba ninyo sunduin ng kuya yung anak ninyo? Delikado dyan sa...
Og dugay mauli. Ang mga paso.
Paso nimo kay Banwaman, Libon. Masukal lang dan, delikado pag may mga ano ba, masasamang tao, mga ahas, no? So dito lang kayo magsaing, no?
Lungag.
At saka magsaing. Maliit lang, pwede ba matingnan dito sa loob?
Oh. Ah, patagram, wala na.
Sige lang, kay busy man sa pagkupras, kupras imong trabaho, no?
Mao. Gabi na say mauli kon.
Ah, gabi na kaya sa iyong gikan, no? Gawa sa mga upras, mga sa pilain.
Ay, bagol.
Ah, magbagol. Mao gini yung pangabuhi doon kana mga upras niya, bagol.
Oh, bay ko pras are bagol.
Pila pong kilo ron sa bagol, tres.
Chris.
So ubay-ubay na, no? Pwede na ma-deliver.
Ah, utang na po na sa amo.
Ha? <laughs> Ah, inutang mo, inutangan mo na sa mo.
Oh.
So, yun ang napakahirap kasi inutangan na, no? Dahil talaga sa ating konsumo, pagkain, no?
Oo.
Ah, sige lang, laban lang tayo sa buhay. Huwag sumuko. Ikaw ate, unsa naman po imong kanang makortan? Ah, Jacqueline.
Magkuan, bagos sa
Ah, kanang silhig.
silhig, maghimog silhig.
Tipila marong pugkos silhig.
Tag 15 ang bangan.
So may na lang makatabang-tabang ka ni mister, no?
Tabang-tabang lang ko.
Mao ba? Oh, kaluoy po ta, no?
Magpait bugas og kanang ang bawon sa mga bata.
Bangon sa mga bata, no? Mga gamit sa school sa mga bata, kumpleto na ba?
Wa pa makumpleto eh.
Wala pa gitaon.
Ah, tong?
Wa pa makumpleto.
May kulang pa?
Tulo pa kuno.
Ang kulang pa.
Mayroon na silang bag.
Ah, ang bag na
Sapatos,
Wala.
sapatos wala wa.
papel.
Notebook, ganyan, lapis, ballpen.
Kulang pa.
Ah, may kulang pa.
Notebook kay naa to.
Sige, baka naman mabilhan ninyo, no? Yung bigas ninyo ngayon, yung bigas ninyo.
Mamaya na lang gal.
<laughs> Kunti na lang, no?
Oh.
Ano rin ang maulam niyo dito? Ano ang susudan?
Kamunggay dito.
Ah, buwad.
Buwad,
Buwad, malunggay.
Na buwan.
tuyo, tsaka ano, lunggay. May hayop ba kayo dito? Kasi may ano dyan, oh.
Eh, sa gobyerno.
Sa gobyerno baka eh.
Ah, sa gobyerno?
Oh.
Oh, may inalagaan kayong baka sa gobyerno.
Oh, sa kalahi.
Alihan sa baboy.
Sa estima na og mabaligya na kay bahinan mo, anak.
Ah, dili pa asinsolho na asinsolho.
I-roll na siya,
Ah,
O ipalitan ni mga kwarta.
ibaligya din ipalitan.
Oh, asinsolho.
Oh.
Ah, mao ba?
Ang kana siya tangkang sa baboy sa una niya kay wala may baboy.
Oh, nagbuhay magbaboy sa una.
Ang unang baka.
Oh, namatay ang baboy dia.
Oh, duha ka baboy niya patay usa.
Ay, namatay ang baboy.
Luya.
Sayang, no? Sayang ang pinaghirapan ba? Kasi ay, ganyan lang talaga yung pag-alaga ng ano, hayop, no?
Usa na habilin, mayroon na usa. Karon ako na ko pa.
Minsan mayroong swerte, mayroon ding ano, malas.
Ang katong baboy karon wala ko ma palit kay ngano nana mo say sakit baboy.
Wala kayong ilaw dito? Wala.
Ah, kana sa pat.
Solar?
Oh, solar.
Solar.
Pero magana pa?
Usahay.
Ah, di na kayo. Eh, say mo paong.
Mayroon silang improvise na solar dito, plus light. Tapos,
Ang kanig hulman ni na mo flashlight.
kinunik sa, ano to siya?
Solar panel.
Panel. Oh, pero ano man siga dong? Ang kusog siga.
Musiga mga usa ka oras.
Isang oras lang.
Oh.
Patay na.
Oh.
Anong naunaan man ninyo dong nga diri mo yung bukid kayo?
Ah, mamay na kuanan ko.
Kay kuan man gud tungod sa baboy. Ug baka.
Panghayop, no?
Mais.
Oh, tingnan natin. Oh, yeah, tuyo.
Ay mais.
Masarap yung tuyo pag mayroong gulay. Masarap yung tuyo. Yan. Oh, kaon na si Dudong. Naaday tayo mga grocery.
Ila ba ila salamat.
Grocery dong, Jacqueline. Halos ni kompleto daghan kini na gatas, lata, corned beef, beef loaf norte.
Oh.
May mga panimpla sa gulay, meron ding masabaw, oh. Meron tayong asukal, munggo, instant noodles, Milo, gatas, ha. Basta halos kompleto. Yan.
Salamat kayo.
May mga ketchup.
Isa kita nag-sponsor na kay salamat ko.
Oh, galing po ito ni Sir Adam and Curry from Melbourne, Australia.
Salamat sa taga Australia si Sir Adam and Kore sa sponsor nimo gihatag sa amo.
Bukod sa bigas at saka grocery natin, grocery, no, mayroon din akong cash na ibigay sa inyo. 2,500 po.
Salamat sa gihatag nimo nga kanang kwarta o kaning mga grocery o kaning bugas ni Sir Adam and Ma'am Kore sa taga Australia. Daghan salamat. Utang na <laughs> loob ko ito. Salamat.
So, kung may kulang sa paralan, pwede rin bilhan ninyo ang mga anak ninyo ng requirements, no?
Oh.
Salamat kay sa kwarta kay makapalit na kitawon kog requirements nya og pa sa sinina sa uniform sa bata.
Daghang salamat sa bugas ug kusere. Si Sir Adam
Oh.
Si Kore
Ma'am Core.
og sa taga Australia ka sa 2,500. Ako na eh. Ako na.
So palit mo kuan ha, requirement sa mga bata na naman tay bugas o kining grocery, no?
Ah.
Oh, sa kamo na bahala ha, sa
Salamat kayo.
Ah.
ako ang gidala. <laughs> Sige, bye-bye na sa inyo ha.
Ah.
Bye-bye.
<laughs> Bye-bye lang.
Love you.
Sige.
Bye-bye.
Sige.
Pag-amping mo.
Sige, salamat.
Salamat sad kayo.
Oh. Shout out nga pala BCLC 130, si Ririk and Ma'am Teresa Waga.